Guys. Bilisan mo na.
Cha.
Yung kamay ko nanigas na. Hindi tayo mag hindi tayo mag ha? Hindi tayo magpalayo kasi pag matigas yung kamay ko, hindi, baka ma-frostbite tayo. Ito talaga si, ha?
Nag-live ka, te? Nag-live pa ka?
Wala na. Hindi na ito live. Wala, mawalan ako ng ano, ewan ko, hindi ako nakakonect sa ano guys, si, si, dito ta sa likod natin ta. Dali. Dito. Ayan, punta kami dito guys, sa likod. Tingnan mo talaga yung ginagawa namin guys. Saan naman yung isa? Busy pa siya sa kanyang ano guys. Dito kami ni Kudapyo. Ayan yung ano ni Kudapyo guys, oh. Ilang centimeter na ito no, fifteen na. Wala pang thirty minutes ano.
Pa.
Mm. Ayan guys yung mga ano namin guys, oh. Ayan, magdikit ito sa ano pag uh, ano guys, magdikit sa tawag nito, magdikit sa magdikit ito sa ano bukas pag malamig. Ayan, tatlo <laughs> kami dito sa labas.
Tayo.
Ano?
Oo.
Ayan, ayan si Kordapyo, oh, busy busy sa kanyang ano, hindi hindi talaga siya nagpapatinag sa lamig guys. <laughs> Feel na feel niya yung araw na ito. Ayan oh. Diyos ko Lord. Ay, Diyos ko, baka ma-slide ka dyan ah. <laughs> Itong isang Kordapyo, sunod-sunuran lang ito sa amin dito. <laughs> Ay, yay. So, so guys, nandito kami sa likod. Ayan. Maano, malalim na siya guys, oh. Maano na siya guys. Ayan. Maano na. Ilang centimeter na yan. Ano, wala pang thirty minutes.
Oh, wala na.
Grabe ang lakas ngayon.
Abot na sa kuan, thirty, thirty centimeters.
Oh, thirty centimeters daw according sa, oh, sana all.
Yeah, thirty to forty.
<laughs> So, oh, tignan yung daan guys.
Ayo. Oh.
Hindi na nakikita guys. Kaya dito lang kami sa bahay. Uy, magpadidi tayo bukas doon.
Ah, dapit.
Doon sa baba.
Oo, na dito, na dito dapit ah.
Oh, kaya nga. So, dito kami guys. Ayan. Dito na kami sa kapaligiran. Ayan.
Sabi ko siyang storm.
Ayan, oh. Kaya, ayan guys. Paano kami dito. Ang, ang ganda niya tignan. Kaya lang parang matakot ka kasi baka madala ka ng ano ba. Ayan, oh. Ayan yung dalawang mga alipores. Ang lamig na ng kamay ko.
Oh, yan.
Main road na siya.
Oh, main road na. Oy, bata diha, Madamski, may sasakyan. <laughs> Yan. Aray, masakit. Masakit sa ano guys, pag matama sa skin mo yung ano, masakit. Kasi mas malakas yung hangin. Ayan. Oh, sandali. Mahigda daw siya. Sandali. Akin na. <laughs> Akin na yung nag nag nag-video ako. Ayan si Kodapio, may pahiga-higa pa siya. Oh, ayan. Ayan, picturean ko muna daw siya. Saan bang ulo nito? <laughs> Oh, wag ka na, wag kang tumingin. Oh, ayan, picturean kita nga dito. Ayan si Kodapio, natulog na. Ah, bagising na. <laughs> Basa kayong lubot ni Kodapio, guys. Basa kayo, higa-higa si Kodapio dito. Oh. So, yan ang kaganapan ngayon, guys. Kaganapan, madilim na. Biglang dumilim yung cellphone ko, nabasa. Nabasa na yung cellphone ko. Tapos na alligator.